Hello guys. Ayan guys, kain ng pizza. Kaso, pagkagat ko guys, hindi toasted. Kaya, ang ginawa namin, tinosted muna namin. Binalik, <laughs> nilagay namin sa kawali. Tapos, sinalang namin para makain. Hindi kasi ako nasarapan pag hindi toasted yung tinapay ng pizza. Gusto ko toasted. Kaya, ayan. Tinosted. Ayan. Oh, toasted na siya guys. Ayan, di maganda na tingnan. Di na putla. Mm. Kaya, inubos talaga namin pagkain. Yung mga nakalagay sa ibabaw, yan yung ketchup na maanghang. Type ko yung kumain ng pizza na nasasarapan ako, hindi yung ew. Kasi nga, ayoko na hindi toasted. Kaya ayan, ang sarap na ng kain. Kasi, toasted na siya. Tsaka maanghang. Yummy! Busog. Busog ng tanghalian namin dalawa. Naming mag-ina. Thank you guys. God bless.